Guys, pinuntahan ko itong murang bilihan ng mga panindang tsokolate dito sa may San Roque, San Rafael, Bulacan. Dito ay ating alamin ang mga presyuhan ng mga tsokolate dito at atin ding alamin ang mga tsokolate na available dito at iba pang klase ng mga paninda na kanilang binebenta dito. At nabalitaan ko na mas mura ang kanilang mga panindang tsokolate dito kaysa mga nababalita sa Metro Manila na mga binebentang murang tsokolate. Tara, samahan niyo ako at ating alamin ang mga presyo ng kanilang mga panindang tsokolate dito sa may San Roque, San Rafael, Bulacan. Ito ang kahabaan ng Maharlika Highway at tapat ng Gateway to Heaven Cemetery dito sa may San Roque, San Rafael, Bulacan. Makikita natin dito ang A C Chocolate Hub at combination ng Sin Lane sa Chocolate Store. Sa aking pagdating dito ay nakita ko agad ang tambak ng mga karton o hili-hilirang karton na nakatabi mismo sa mismong tindahan na ito. Indikasyon na maraming mga paninda ang available dito na kanilang tinitinda.
Ito ngayon sa may Easy Chocolate sa may San Roque, San Rafael, Bulacan. Bilihan ng mga murang chocolate dito sa may uh, Bulacan.
Pagpasok ko pa lang dito sa loob ng A C Chocolate Hub ay nakita ko na agad itong nakalatag ng mga iba't ibang klase ng mga tsokolate o candies na available dito sa Chocolate Hub na ito. Napansin ko rito na maganda ang pag-display ng mga panindang tsokolate dito dahil nakaset up na kung anong klase o brand ng mga tsokolate ang makikita natin. Ibig sabihin, halimbawa sa isang stock o brand ng tsokolate ay nandun na mismo nakalatag yung kanilang mga tsokolate, kaya hindi ka na malilito kung aling klase ng tsokolate ang iyong bibilhin at nakalagay na rin yung mga presyo nito. Kagaya na itong pipero na iba't ibang klase o flavor yung ating mabibili dito na binibenta lang ng three for ninety-eight pesos. Bukod sa mga pipero na tsokolate ay may available din sila ditong curly tops na mga tsokolate na binebenta nila ng one hundred fifty-eight pesos yung isang malaking bag at yung maliit naman ay fifty-eight pesos. Nakita ko rin dito yung Cadbury chocolate na eighty-five pesos lang binebenta dito. Iba't ibang flavors ito. Meron tayong mabibili dito na Oreo, white, at yung hazelnut at yung kanilang blackberry chocolate nang talaga namang napakasarap ng mga tsokolate na ito. Mayroon din sila ditong available na large na Cadbury chocolate na binebenta dito nila ng ninety-eight pesos yung isang piraso nito. At legit naman na talagang mura dito mamili. Nakita ko rin dito yung mga malalaking bars na mga Toblerone na three hundred sixty grams yung isang piraso nito at three hundred thirty pesos binebenta dito. Dalawang flavors ng chocolate na Toblerone ang nakita ko rito, yung white o milk, uh, flavor at yung choco flavor. Tamang-tama panghanda o pangregalo ang mga tsokolate na ito dahil bare months na ngayon.
Napansin ko rito na napakadami talaga mga stocks ng mga iba't ibang klase ng tsokolate ang ating mabibili dito. Ang kagandahan pa rito ay nakabundle na yung mga binebenta nila nga dito mga tsokolate. Nakita natin kanina na mayroong three four ninety-eight or two four fifty or two four fifty-eight. So halos nakabundle na yung mga presyo dito. Kaya kung ang cravings nyo ay tsokolate, ito nang marirekomenda ko sa inyo itong chocolate store na ito. Nakita ko rin dito yung, uh, set ng Ferrero Chocolate na binebenta nila dito ng four hundred twenty-eight yung isang box, at yung maliit naman ay binebenta nila ng two hundred thirty-eight pesos yung isang set ng, uh, Ferrero Chocolate. May available din sila ditong gummy fruity candy na nakalagay mismo sa isang malaking plastic bag. Ito ay assorted na at binebenta dito ng fifty-eight pesos yung isang assorted na plastic bag na iba't ibang klase ng gummy flavor ang ating mabibili nito. Available din dito yung kanilang mga big goodies kagaya ng mga biscuits at iba't ibang klase pa ng pampasalubong na items na ating mabibili dito na nakabundle na rin at sa mas murang halaga lang natin mabibili ito. At kung mapagawi kayo dito sa Bulacan ay search nyo lang mismo sa F B page nila yung A C Chocolate Hub at marami silang branches na mayroon dito sa Bulacan. Madali lang natin makikita ang kanilang mga branches dahil located lang mismo sa mga highway yung mga store nila dito sa Bulacan. At araw-araw ay bukas yung kanilang mga branches sa may Malolos, Baliwag, San Rafael at Bocaue, Bulacan. At possible pa na mag-extend pa yung kanilang mga branches.
Saimada. Yun, meron sila mga dabar. Yan yung kanilang mga Maria Clara, one twenty-eight lang. Sardinas, oh. three four six pesos, sardinas. Ganado. four four eight eight lang, guys, oh. So yun, malayo pang expiration ito. Yung mga ram, ano nila, oh. Samyang, forty-five pesos. three four thirty-eight, three four eight eight. Jin Ramen.
At umikot pa ako dito sa kanilang store para makita pa natin yung iba't ibang klase ng kanilang mga paninda. Nakita ko rin dito yung gold na chocolate na one hundred fifty-eight pesos nito binebenta yung isang malaking set nitong nakabox na plastic na gold chocolate.
Tamang-tama ito ngayong December, lalo na pagbagong taon mabili yung ganitong tsokolate. Habang umiikot ako dito sa kanilang mga paninda, ay nakita ko itong paborito kong pastillas na ako ay marunong din nitong gumawa at ito ay tinitinda din namin at binebenta nila dito ng one hundred pesos ang isang tub, so isang plastic tub. Napakadami talaga nating mabibili dito at maganda pa rito ay hindi siksikan sa kanilang store dahil talaga namang bukas sila araw-araw. Nakita ko rin nga dito yung Selecta Mo na bundle nila binebenta at one twenty pesos nila binebenta yung isang bundle ng Selecta Mo. Nakita ko rin dito yung iba't ibang klase ng pampalaman sa tinapay. Nakita ko rin dito yung presyo nila na isang bottle nito ay one hundred eighteen pesos yung isang bottle ng pampalaman sa tinapay at marami pang iba. At marami pa silang mga available na palaman sa tinapay na mura lang natin mabibili dito. Depende rin sa klase ng palaman na ating kailangan at yung laki ng bote na available. Kaya yung presyo dito ay medyo makikita natin na medyo mataas, ay mayroon ding mababa ay dahil depende na rin sa klase ng paninda na ating mabibili. Ang kailangan lang dito ay matyaga tayong mag-ikot at para makita natin yung ating mga gustong bibilhin na mga paninda nila. At sa kanilang page ay laging nakapost yung mga bago nila mga paninda at yung mga kanilang nakabundle na ng mga paninda na pwede natin mabili ng mas mura lang. At hanggang dito na lang muna ang aking ginawang video for today. At kung may nais kayong sabihin sa aking uh, video for today ay mag-comment lang sa ating comment section. At kung hindi pa kayo nakapag-follow at nakapag-subscribe sa aking F B page at YouTube channel ay mag-follow at mag-subscribe na po para lagi kayong manotify sa aking mga latest video upload. Maraming salamat kabiyahe.